Hello mga bay, nasuroy dita diri no sa beach sa Placer. So nakita na to diri mga bay ang mga gwapa sa Placer. Ayun no. So daghan kay ni sila diri mga gwapa mga bay. So kauban ako diri mga bay ang akong mga pagumangkon diri sa Nainday Placer og syempre si Buddy Ikong kauban ako mga bay. So ayan, kuyugi mi ninyo mga bay, amo ning suroyon ang beach sa Placer Masbate. You know, tara, let's go. Uban ni ninyo. Nindot kayo ilahang beach diri mga bay. Ayun oh, lapad kayo. Og syempre naay dagat. Ay grabe. <laughs> Naagi naay dagat ang beach guys, mga bay no. So grabe kini si Kapayat. So tuking-tuking mi ani nga tayo mga bay kaya ako ni silang gipa-shout out. Ayan, so ayan ako silang gibidyohan mga bay para naapod sila memories mga bay nga naa sila sa beach daw. Ayun oh, mo ni mga kabady diri sa Placer. Ayan. Ay grabe, naka-pormada. Ay unsam ning usab murag ning lahi man ang kining kuan, pormada. <laughs> Nausab man ning bali-bali bali man. So nindot yan ni mga bay kay nangaligo ni sila. So akong uban na ni sila. So dire ra ni sila sa mga mabaw mga bay kay daghan kayo karon mga bay nga mga bukya. So delikado kayo mabukyahan mga bata no. So dire ra ni sila sa kining duol lang or sa mabaw lang ako gib sila gipakaligo. So gibantayan po nako sila mga bay kay syempre mga bata pa. Ug daghan din ni mga nangaligo diri mga bay no kay dayo day kuno ni mga bay sa tibuok Placer mga bay. So biskan mga taga Kawayan mga bay maabot diri. So daghan ni sila mga bay. So mas daghan pa gini mga bay kung nasayo mi ari no. So medyo hapon-hapon na mi anhi. So ana mga bay amo din gisayaw no ang trending dance karon mga bay. Ayan kauban ako mga bady na ako diri mga pagmangko na ako ay mga mayuhan yung sayaw. Syempre si Kapayat maayuhan po na masayaw mga bay no. Tugahi lang kay naghawak. Ug syempre mga bay naanay nakaila sa ato adri mga bay oh, nanga pa pictures lang mga bay.
Mga gwapos Placer. Hi mo na, hi. Pero so mga nakayo sila sticker guys. Nagano to.
To nila so nangayos lang stickers sa ato mga bay so ato
Naa di nakaila sa to diri sa mga taga Placer. Hi mo na, hi. Hi kotro. Yun no, mga ka-team na to ni Kapayat diri sa Placer guys. Yun kapag ta diri guys. So play takraw guys oh. Yun oh. Oh, play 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 play.
Takraw. So ning intra po ko sa ilahang duwa mga bay. So, try po na ako mga bay kay syempre kabalo mang tamo duwa po na ni ginagmay mga bay. So nakaduwa po ko ani sa una mga bay sa kanang naa pa ko sa college mga bay. Ako mga amigo sa una mga bay, mga player gid na sila sa mga sipak takraw bay ba. So ako po ni silang gi sabayan dire sa ilahang duwa mga bay. Syempre patid-patid ra man ni bay, ana ra gud pang patid lang ba, so patid-patid ra man ni mga bay. So pero nindot yan siya kay mo ani kanang ginaduwa gid sa mga veterano bitaw na ako mga amigo mga bay. So mga daghan kay mga player. Og syempre mga bay dili gina mawala no kanang mga duwa-duwa sa mga bata. Syempre amo intra buta na ay gikan ko ta pagka bata. Pero bata paghihapon ta karon mga bay, bata ra isip ba pero tiguang na daig na is. <laughs> So ana nindot lagi kayo diri mga bay. Ako silang ipa-shout out mga kabataan sa Placer no.
So daghan kay salamat sa pagtanggap ninyo ka Team Kapayat. Ayan, mga ka-team na nato ni sila dre, mga bay. Ayan oh. So lapad lagi ni, mga bay, kung inyo ni siyang suroyon diri, nindot kay ni, gwapo kay ni nga beach sa mga gwapo nato ay si. Ug syempre after niya po nato dre, mga pahay nato mga taga Placer, no, mga gwapos Placer. Ug syempre mga gwapa, di gina mga wala, mga bay, mga gwapa kay daghan gining gwapa ang Placer, mga bay. Ayan oh. Ug syempre, mga bay, diri ni exhibition ning usa, mga bay. Atak, grabe, mura magpang palarong pambansa na to, mga bay. Ah, grabe, lupad kay ba. Syempre nihimo mi og content diri, mga bay, no, ni Badi Ikong. Dili gina mawala si Idong Payat, mga bay. So akong among content diri, mga bay, mga out og kining kuana kining bulati bitaw, mga bay, kay mamasol kunuhay ko si Team Kapay or si Dong Payat, mga bay ba. Tapos nakakuha na siya diri og bulati, mga bay. So dako kay ni nga bulati iya nakuha <laughs> diri, mga bay. So abangan ninyo ni, mga bay, sa ato ang funny vlog. Ayun na nakuha ni TL ito, mga bay, dili dito bulati sa TL ito sa bata. So grabe katawa sa mga bata sa atong himong funny vlog, mga bay. So ayan, di na mawala, mga bay, no, kanang atong ay video video, mga bay, na kunuhay lakaw-lakaw na ta. Syempre memories na mga bay, kay syempre panagsara ta masuroy sa usa ka lugar, nindot ginatay memories, mga bay, or natay picture or video man lang. So as a travel vlogger, mga bay, dili gina mawala sa tuwa, no, ang atong i-flex ang kining usa ka lugar nga nindot kay gihatag o gihimo sa Ginoo para kanato. So ayan, ana siya nindot, mga bay.
Kay lapad kayo. Tapos naay dagat, lapad kay dagat ilang beach, guys. Oh. <laughs> Yes. Thank you. See you sa next destination.